Yan. Hello guys! Magandang umaga po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay June twenty, Friday. So namili pala ako guys kanina mga umaga, nine. Umalis na ako. Sarado yung tindahan, pero nabukas na ako ngayon guys. Dumating ako mga ten thirty. So nag bumili ako ng mga ano sa palengke guys, yung ating ititinda sa mga merienda like siomai, siopaw, french fries, ano ba ba? Uh, itlog ng pugo, yun, mga ganun. So namili na rin ako guys ng mga frozen products. So bibilangin natin guys. Meron din tayong french fries. Ano? So isa-isahin natin guys. So meron tayong ganito guys oh, na siomai, beef siomai. Ano to yung Mekeni? Yan oh, sixty-eight piraso. Nasa two hundred four ata. So ayan, dalawang ganito. Ito guys, nabili ko sa R C S. Pero itong mga naka-blue na plastic ay sa palengke. Ayan. So dalawa, sixty-eight kada isang ganito. Tapos meron din tayong, uh, bumili din ako ng ano guys, breadcrumbs kasi gagawa tayo ng corn dog. Yan, oh. So gaya-gaya tayo sa mga nagbebenta. <laughs> Yan, so bumili din akong sili para naman sa ating chili sauce kasi gagawa tayo para sa ating siomai. Tapos meron din tayong baking powder, pampaalsa, tapos bawang, sibuyas. Yan. Dadan ka ba na? Dadan.
Yung cheese ball.
Hmm. So dito guys, meron tayong mga frozen natin. Hindi ko pa ito nabilang guys, no? Dapat bilangin natin. So unahin muna natin ito. Bumili din akong isang ganitong mayo, Snow White. Ayan o, oh, sa palengke din to. Expiry niya nasa December twenty twenty-five pa. So hindi naman siguro abutin ng December to, no? Ayan, nasa one fifty lang to guys. Na, ang, ilan ba to? Nasa three point five liters. Ayan. So meron din tayong, uh, meron din tayong fish balls. Ayan, dalawang kilo. Ayan, dalawang kilo. Ay, ay! <laughs> Wala na. Lumipat na. Dalawang kilo. Meron din tayong quail. Ay, may dumaan. Meron tayong quail egg. Ayan, apat sa kilo din to. Tapos meron tayong kikiam. Uh, kikiam. Ayan. So, kikiam, then ba to? Nasa, kulang ata. Oh, nasa dalawang kilo guys na kikiam. Pa iba. Yan pa iba dito. Yan, dalawang kilo. Tapos, so, wait muna natin. Yan, meron din tayong, ah, uh, meron tayong ano ba na? Wait lang, may bibili. So, ayan guys, bilangin natin yung ating mga frozen products kasi baka kulang ano. Kailangan magbilang tayo. Kasi nagawa, nangyari ngayon sa akin guys nung ano, bumili ako frozen, nagkulang. So, kailangan bilangin natin. So, meron tayong ham, fifteen piraso, Andrews. Yan, one, two. Ang isa nito guys ay thirty-nine. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Tama. fifteen. Tapos meron din tayong Nego cheese na ito, uh, big time cheese dog. Yan, maggagawa tayo ng corn dog guys. Ito na gagamitin ko. Dalawa, saan yung isa? Ang isa nito ay one fifty-five. Saan yung isa?
Ito lang ata. Ay, dito pala. Ito. Dalawa. Tapos footlong, isa. Yan. Holiday footlong. Ang isa nito guys ay one sixty. fourteen piraso. Tapos meron din tayong ham. Ay, tapos na tayo sa ham. Meron tayong crispy burger. Limang piraso. one, two, three, four, five. Yan. Tapos siomai lima din. one, two, three, four, five. Ay, nahulog na calculator. Tapos meron din tayong tocino, sampung piraso. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tama. Tapos, ah, uh, tender juicy hotdog, dalawa. Na with cheese. Yan, pangtindahan. Oops. Tapos, ano yung F B? <laughs> Ano kaya, ano yung F B? Squid muna. Ay, meron tayong squid dito. Kikiam, meron na din fries, patty. Ito guys, patty two hundred. Yung C D O ulam burger. Uh, twenty-four peraso siya. Ang isa nito guys ay nasa two hundred. Tapos, ah, uh, ano ba to? Meron tayong Idol. Idol hotdog. Idol hotdog. fifteen piraso. one. Ano natin ilalagay? Puno na. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Tama naman guys. Tama, fifteen. Tapos, ano yung F B? Baka ito. Ah, F B. Ito. French. F B? <laughs> What F B? Wala. So, meron tayong French fries guys, dalawa. Ang French fries shoestring. Nakalagay ay chill kill. Ganyan. Oh. Isang kilo, isang kilo, dalawang kilo. Tapos, ano yung F B one hundred six? Ah, baka siopaw. Ito siguro yun. F B. Tapos siopaw. Yan guys, oh. Siopaw. one seventy. Sampung peraso, so nasa seventeen. So bebenta natin twenty-five. Asado to guys. Hala, nakalimutan nila yung sauce. Na, nakalimutan yung sauce. Di nalagay. Yun lang. Pupunta ka doon guys. Palengke, one hundred na. Ay, seventy. Pagbalik mo, another. Nako po. Kinalimutan nila ang sauce. <clears throat> Yung nakalagay na sauce. Ano, wala. Yun. So, yun yung mga nabili natin guys, no? Tapos, Snow White.
one fifty yan eh. Yan. So, ano kaya yung F B? <laughs> Yun lang. So, meron din tayo guys, no, sa palengke din to. Bumili akong, yan oh, yung wrapper, ketchup, tapos mga stick. Yan, mga apat na, ano to na stick, yan oh. Apat. Tapos meron din tayong sour and cream onion na pang flavor sa French, French fries. Kasi meron naman na tayong cheese. Tapos bumili lang ako dalawang harina bago. May harina pero luma na kasi yun. Gusto ko bago. So meron tayong bagong harina, isang kilo. Uh, kalahating kilo. Ah, dalawang isang kilo pala. Yan. So, ayan, yun yung ating napamili guys. Yun lamang ang aking sinishare. So magbebenta tayo ng merienda. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. Meron pa pala guys, no, yung ating um, tawag dito. Yan oh, yung pugo. Itlog ng pugo. Yan. Ay, ito pala, may resibo pala sila guys. So, yung stick, tatlo, thirty-nine. Tatlo na yon. Isang, ano itong balat? Isang balat. Yeast. Tapos, harina, ketchup, pugo, one sixty. fifty piraso. Isang ganito. Yan. fifty piraso. eighty. Tapos, yun. Yun lang.